Halos kompleto na nga ang team ng Koshigaya Alphas at maging itong si Jeff Gibbs, ang forty-four-year-old na power forward ay nasa Japan na nga rin at maglalaro siya para sa team ng Koshigaya Alphas. Malaki-laki ang build ng player na ito. Yun nga lang, undersized ng konti sa power forward position at makakasama ni Kai Sotto, Tim Suarez at iba pang Koshigaya players itong si Jeff Gibbs. Nagsisidatingan na ang mga players ng bawat team sa Japan na maglalaro sa Japan B-League at Kai Sotto nga rin susunod na sa Japan at mag-iensayo kasama ang Koshigaya Alphas dahil malapit-lapit na nga mag-umpisa ang next season ng Japan B-League at may mga preseason games nga rin ang Koshigaya. Mas maaga nating mapapanood si Kai sa kanyang bagong team sa Japan B one B-League. Present naman si Kai Sotto sa opening ng P B A at pwede naman nating panoorin at suportahan ang sarili nating liga kasabay na rin ang suporta natin sa mga Filipino players natin na naglalaro abroad. Nakita rin natin si Kai at nagkaroon sila ng picture ni Angeli Kang. Mukhang may itatangkad pa nga itong si Kai Sotto, posible na umabot pa sa seven five at mukhang masaya nga rin itong si Kai. Suportado nga rin ni Kai ang P B A at present nga rin ito sa opening ng liga. Tip-off naman ang nangyari sa Koshigaya at ipinakilala ng team sa mga fans na dumalo ang kanilang mga players. Kai Sotto, susunod na nga sa Japan at posible nga rin na baka meron ngang niluluto ang kanyang kampo tungkol naman sa posibleng paglalaro nga nito sa ibang liga. Kawamura nga susubukan sa N B A at meron siyang kontrata sa N B A na pwede pa niyang ma-extend at marami pang mga players ang posibleng subukan nga ng N B A teams at bigyan ng ganitong kontrata at malayo-layo pa nga ang pagsisimula ng N B A kaya posible na mangyari nga rin ito kay Kai Sotto. Dahil sa laki ng improvement ni Kai Sotto last season ay nakikita ng marami na magkakaroon si Kai ng magandang playing time sa Koshigaya Alphas. Maganda-ganda ang height ni Kai Sotto at Tim Suarez para sa four at five position, isang seven three at six eleven. Napagana ni Coach Tim Cone ang Kai Sotto June Mar sa Gilas at naging solid ang laro ng dalawang players na ito sa loob ng paint laban sa Latvia na nasa top nine na ngayon ng FIBA rankings at posible na ganito nga rin ang gawin ni Coach Anzai ng Koshigaya Alphas. Gagawin niyang solid na combo sa loob ng paint sina Suarez at Kai Sotto dahil posible nga ito at maganda ang kanilang height para sa four at five position kasama pa ang kanilang wing na import. Naging consistent si Kai sa kanyang laro sa team ng Yokohama at maging sa Gilas team at mas konti ang off game ni Kai Sotto kumpara sa magandang performance niya. Mas marami nga ang magandang laro ni Kai, magkakasunod na double-double ang kanyang nagawa sa laro para sa team ng Yokohama last season. Makikita na natin si Kai Sotto sa team ng Koshigaya at natapos na nga ang tip-off event ng Koshigaya. Susunod na ang mga practice games nila laban sa ibang teams ng Japan B-League. Healthy ngayon si Kai Sotto at maaga itong magsisimula sa mga laro ng Koshigaya Alphas, hindi kagaya noong last season na halos kalahati na lang ng mga laro ng Yokohama sa season nakapaglaro itong si Kai dahil sa recovery niya mula sa injury. Ngayon posible na makasungkit si Kai ng award dito sa Japan B one B-League sa paparating na season kapag naging healthy ito sa kabuuan nga ng season. Dahil sa depensa ni Kai Sotto sa loob ng paint at kung nakumpleto niya o nakapaglaro ito sa bawat game ng season ay posible na maging defensive player ito ng Japan B one dahil maiipon ang kanyang block shots at tataas nga rin ang kanyang average dito.
Wala na tayong masasabi pa sa depensa ni Kai sa loob ng paint dahil na rin sa maganda at solid ang kanyang depensa dahil na rin sa kanyang magandang timing at yung tangkad nga rin niya. Makikita natin ngayon si Kai sa Koshigaya Alphas team at silang dalawa nga lang ni Suarez ang solid na player ng Koshigaya na pwedeng maging isang matindi na combo sa four at five position kapag napagana ni Coach Anzai ang dalawang players na ito kagaya ng June Mar Kai Sotto ng Gilas. Isa nga rin sa katanungan ng mga fans kung bakit nandito pa si Kai sa Pilipinas habang nagkaroon na nga ng tip-off event ang Koshigaya Alphas. Kagaya nga ng nasabi natin, posible na may ibang tinitingnan ng kampo ni Kai na kontrata at posible rin na susunod na si Kai sa Japan na huli lang ng konti kagaya ng mga ibang players ng Japan B one B League at pupunta na nga rin si Kai sa Japan pagkatapos niya sa opening ng P B A. Marami pang ibang players ng Japan B-League ang papunta pa lamang sa kanilang mother teams at hindi lamang si Kai ang nahuli. Isa sa inaabangan ang lalabas ng mga bagong update tungkol nga dito kay Kai dahil marami rin ang nagkokomento na posible na siya ang susunod sa yapak ni June Mar kapag naglaro ito sa P B A. Pero sa ngayon, focus na muna itong si Kai Sotto sa kanyang bagong team ang Koshigaya Alphas at nakita rin natin sa official page ng Koshigaya na nandun ang pangalan ni Kai.